Mga may kahilabtanan sa pagpatindog sang multi-purpose building nga wala sang building permit sa Barangay San Isidro, La Paz, gingisa sa committee hearing sang Iloilo City Council. Ini ang gintutukan ni John Sala.
Kaangay nga nauna ang kalesa sang sa kabayo sa pagpatindog sang multi-purpose building sa San Isidro, La Paz.
Amo na nga mo nakibot, ara na yung building, bago lang kamo yan ang ayo authority to sign. Kay may proseso mo. Ambal ni Engineer Mavi, may proseso. Antes himuon ang building, di ba?
Umpisa pa lang sang committee hearing, gingisa na sa mga katapo sang Committee on Engineering, Construction and Public Works ang Iloilo City Council ang kontraktor kag ang mga representante sang DPWH Iloilo City District Engineering Office. Isa lang ang ila pamangkot, ngaa natigayon ang proyekto nga wala sang building permit.
It is a requirement, even a government projects, nga magkuha gid sila ya sang building permit prior to construction, prior to commencement sang ilang construction, and to secure also a certificate of occupancy prior to the use or occupancy sang amo na nga structure.
Sa sini nga punto, kaangay nga nagpangita pa sang matudlo nga may kapaltahan ang kontraktor.
Ara man si Kap gahambal nga kulang kay to government to government nga project, way naman niya kuno kinahanglan sang permits.
Bagay nga daw nagpanghinaw man si anay Kapitan Soltis nga wala siya sang kahilabtanan.
Wala ko ya naghambal sa ila nga i-proceed nyo kay wala kamo sang building permit, wala gid ko na hambal.
Apang suno sa OBO, santo sa kontrata, kontraktor ang mag-aasikaso sang permits. Nabayaran na ang kontraktor sang kabug-usan nga balor sang proyekto nga nagdangat sa 4.9 million pesos. Apang bangod sa bayolasyon, ginrekomendar sang OBO nga i-hold ang retention fee. Gin-question man nga wala ang presensya sang Planning Division sang ICDO sang DPWH, sa baylo nga taga-Construction Division lang ang nagtambong. Ginkasugtan sang komitiba nga ipaidalom sa inspeksyon sang OBO ang building kag magahimo sang rekomendasyon sa City Council kag opisina sang alkalde kon i-grant ang ginahinyo nga occupancy permit. Luyag man nga mahibaluan sang konseho kung may mga kasubong pa gid sini nga proyekto sa siyudad sang Iloilo, gani nangayo man sila sang listahan sa DPWH Iloilo City District Engineering Office. Upod kay Hans Desierto, John Sala, One Western Visayas.